Grabe. Ginulpi siya rito sa round eleven. Ginulpi si Pacquiao.
Hmm.
Gulpi si Pacquiao dito sa round eleven. Laki ng teteng naman na yun.
Naku.
Wala nang lakas. Ay. fifty seconds. Isurvive mo na lang, Pacquiao.
Matagal pa yun, fifty.
Kahit matalo ka, huwag ka lang ma-knock out.
Yun.
Yun, oh. Nakaisa yun, ah. Kaso lang, hindi masyadong tuwan-tuwa yung babae pag tumatama si Pacquiao, oh. Yung naka-shades doon sa likuran. Pero gulpi sarado si Manny Pacquiao dito sa round eleven. Grabe, bugbog talaga siya rito. Nako, yun na naman.
Naku!
Kaya daw humabol doon, champion pala yan.
Parang babagsak si Pacquiao doon, ah. Oh, ay, fifty-seven thousand, ha, nanonood.
Naku, tinamaan.
Salamat sa inyo, ha.
Yun.
Grabe to.
Yun!
Yan. Survive mo na lang, huwag ka lang sumugod.
Yun.
Ay, nako, nakasurvive. Isang round na lang. Mukhang talo na si Pacquiao, pero si Pacquiao napapagano ko kanina. <laughs>